Wow, grabe! Woohoo! Wow, grabe mga idol! Ah, grabe, hindi pa rin nakuha mga idol. Grabe ang pressure ang ginawa mga idol ni Makong Dimata, hindi pa rin. Wow, pinasayaw ni Philip Bibilio. The inside, Makong Dimata. Ala ka! Woohoo! Here we go. Pro Expert final hit mga idol. Halaka kini all shot, all shot. Wow, ayun. Wow, Ray Ray Baitit. Pumasok mga idol, whole shot, baby. Ayun, sinong unong lumabas. Wow, Ray Ray Baitit. Wow, grabe! Woohoo! Wow, grabe mga idol! Oy, si John Paul Aranges. Biglang nag-iba ng direksyon. Wow, wow, grabe, Ray Ray Baitit. Philip Pibilio, Makong Dimata, Stanley Nunez. Ayun, bakbakanay mga idol, Philip Pibilio, Makong Dimata. So sa first hit ni mga idol, sila lang gyapon ang nagbakbakanay mga idol. Ayun. Wow, grabe. Grabe nga bakbakanay mga idol. On the lead gyapon, Ray Ray Baitit. Grabe ka power. Wow, grabe. Woohoo! Philip Bibilio, Makong Dimata, nakasunod lang palagi mga idol.
Oh, grabe. Bakbakanay pa rin. Grabe talaga. Wow, grabe. Halaka, bakbakanay pa rin. Nakasunod lang palagi mga idol si Makong Dimata. So abang-abang mga idol, makahabol ba? O makapasok ba sa second position si Makong Dimata? Halaka. Oh, yan na, pinipressure mga idol ni Makong Dimata. Woohoo! Kikuyawan na ang palangga ni Philip Bibilio. Wow! Grabe, oy! Wow, grabe! Halaka, grabe talaga, bakbakanay mga idol! Hindi talaga tinigilan mga idol ni Makong Dimata si Philip Bibilio. Ayan na, dikita ng laban. Sigawan. Grabe, oy. Grabe, oh. Woohoo! Halaka, Santi Mendeza, humahabol. So medyo nagluya si John Paul Arangis mga idol. So dili panahon ni John Paul Arangis ngayon. Grabe talaga bakbakanay ng dalawa, oh. Ayaw talaga papigil mga idol ni Makong Dimata. Nakasunod lang palagi kay Baby Mang. Hindi madaling kalaban yan si Baby Mangs. Palagi yang nagcha-champion dito sa Quezon Bukidnon. Halaka! Sigawan, sigawan! Wow! Grabe! So, Ray Ray Baitit. Medyo ni distansya na mga idol. Grabe, oy!
Grabe oy. Sumigsag-sigsag mga idol. Ah, grabe, hindi pa rin nakuha mga idol. Grabe pressure ang ginawa mga idol ni Makong Dimata, hindi pa rin. Wow, pinasayaw ni Philip Pibilio. Inside Makong Dimata. Alaka. Woohoo! Sigawan, sigawan. Ayun, nakuha ni Makong Dimata mga idol si Philip Pibilio.
Kuha si Philip Pibilio ulit.
Woohoo! Nakuha yun ni Makong. Grabe, relax na relax mga idol. Si R B one eight one, sobrang lakas. Makong, ikadua na. Philip Pibilio, ikatulo. Right, white flag, last lap mga idol. Wow, grabe, pinasayaw ni R B one eight one. Grabe, oy. Grabe, Philip Pibilio mga idol. So waiting for checkered flag mga idol para sa back-to-back champion mga idol ni Ray Ray Baitit para sa expert and pro expert category. Here in Quezon, Bukidnon. Alright, checkered flag. Woo! Grabe! Pinasayaw pa sa checkered flag.
Wow, grabe! Nag-alabornok mga idol. Wow, pinasayaw ni Philip Pipilio. Grabe, nag-tricks ang mga pro expert natin.